Hi guys! Nandito ako ngayon guys sa likod ng Yayasan. Ayan yung falls nila guys. Oh. Ayan. Hanap ako ng ringligths kasi mahirap na walang ringligths sa gabi. Ito yung Yayasan guys. Ayan.
Di samping anda boleh bawa anak-anak, boleh main-main, boleh juga pergi ke Eco Fredo.
Okay.
Boleh juga
So, wala akong nakita ang ano dito. Ringligths. Doon ako maghahanap sa labas guys. Kasi dito sa mall, wala masyadong mga gadget na gamit na binibenta. Puro mga shoes, karamihan, mga gamit sa bahay, cellphone. Yan. Puti-puti ko naman dito sa ano na to ay video na to. Kakahiya naman yung ano kulay natin dito. Ay wow, sana all ganyan yung kotes, makinis. So, punta ko doon sa labas. Dahil nga mainit, kailangan natin. Agoy, aray ko, kinagat ako <laughs> ng aking salamin. Ayan. Chot. So, let's go. Ay, ang init. Saan ba ako dadaan? Oy, dito na ako dadaan. Ayan. Kaya maigi nga guys na mayroon kang sunglass. Kahit pango ka, huwag kang mahiya magsasunglass kasi protection yun sa ating mga mata. <laughs> Tara. Ang laki ng mall na to guys. Kasi may kabila doon, may kabila dito. Malaki yan siya. 3 story. Oops. Ang sakit ng aking kamay, kinagat ng aking salamin. Agay.
Maghahanap ng ring light. So dito nga yung road na to, sarado to guys kasi may nagtitinda pa. Mga 11, magsasarado, magbubukas na to. Yung mga nagtitinda dito ay liligpit na yan sila. Tayo ng ring light. Karamihan kasi mga ano, mga walang masyadong nagtitinda ng ring lights. Ayun, ang ring lights. Ito pala guys, ring lights. Yun. Ah, kataas ko doy. Wala bang mas maiksi?
Oh, yeah.
Kamahalay. Wala bang ano? Mas mura? 16 talaga siya.
Kasi nasa Bluetooth.
So, nakabili na ako guys. Ayan. Ang mahal. Kaya ingatan ko na siya pag ako'y naglilinis para hindi maputol yung wire. Kasi ang mahal na ngayon ng ring light. Dati kasi bili ko guys ng ring light, $10, 11. Ngayon, na mahal na talaga siya. Pauwi na ako, babalik na ako sa ano, bahay habang maaga pa. Oh, may basan kaya to. Saan kaya ang daan nito? Ang init, grabe. Sakit sa ano, sakit sa balat, lalo tayong itim. Sakit sa balat, ang init.
Saan ba kayo magdado? Saan ba ako magano? Wait lang guys, titingin ako dito ng ano, pizza. Pizza. Titingnan ko lang kung magkano yung pizza. Iregalo ko. <laughs> Iregalo ko yung pizza. Magkano kayo yung pizza? Saan ba yung daanan ng pizza, eh? Hindi ko na alam kung saan yung daanan ng pizza. Yun pala eh. Ayan. Hindi ko alam kung paano bukas.
Ini Jalan Simpang.
Ay,
Ini namanya Jalan Simpang.
Okay. Thank you. Jalan Simpang. Ay, ang hirap. <laughs> Alam mo ano, no? Ano yan, guys? Alam mo anong regalo eh? Agay, mahirap. Wait lang ha. Dan, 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 vlog pa more. Na. Pauwi na ako, guys. Yan. Kala mo cake eh, no? <laughs> Diba, di pala cake. Mayroon ng cake doon. Bumili na sila ng cake. Kaya, for entertainment lang yung sa akin. Ayon sa budget. Ayan. Parang hanggang dyan lang. Bye-bye.